Binaril ang nakaaway sa road rage bilang self-defense? Alamin ang kaparusahan ng mga yan sa report na ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Nako, bawal ito!
Binaril ang nakaaway sa road rage bilang self-defense? Nako, bawal ito! Marahil napanood mo na ang mga nagva-viral na video sa social media kaugnay sa mga road rage. Dahil sa tensyon, umaabot ito sa pisikalan kung saan ang iba ay nauuwi pa sa pamamaril. Pero paano kung dahil sa galit, naglabas ka ng baril at ipinutok mo ito sa kaaway mo bilang self-defense? Nako, alam mo bang labag sa batas yan? Base sa Revised Penal Code, hindi maituturing na self-defense kung gumamit ka ng baril laban sa nakaaway mo sa road rage na hindi armado. Lalong-lalo na kung binaril mo ito sa kanyang vital organs tulad ng utak, baga o sa puso. Nakasaad sa Article 11 ng Revised Penal Code, maituturing lamang itong self-defense kung mayroong unlawful aggression o bigla kang inatake o may banta sa iyong buhay. Ikalawa, maituturing lang itong self-defense kung mayroong reasonable necessity o kung walang ibang paraan para makaiwas sa pag-atake. At ikatlo, lack of sufficient provocation o mapatunayang wala kang sala sa naganap na road rage. Ang sinumang masangkot sa pamamaril sa kalagitnaan ng road rage ay mananagot depende sa bigat ng kaso. Kaya sa mga motorista, magbaon ng maraming pasensya. Hindi lang dapat matapang dahil may baril kang dala. Baka masabihan ka pa ng, "Nako, bawal ito."